So ito na nga, syempre login muna tayo sa Gcash natin, tapos click natin dito sa borrow. Then click natin dito sa GLoan. Dito makikita ninyo, nag-offer na naman si Gcash ng ten thousand pesos na pwedeng ma-loan ko dahil pangatlong loan ko na to. Una, umutang ako ng five thousand tapos five thousand ulit. At ngayon, syempre, grab na din natin itong ten thousand pesos guys bago pa mawala. Limited offer lang kasi ito. Una sa lahat, dapat muna maganda ang inyong GScore kay Gcash. Gamit lang kayo ng lahat ng kanilang features tulad ng send money, receive money, buy load, transfer bills, pay bills, mga ganun. Yan lang naman kadalasan kong ginagamit at syempre kailangan ay on time kang magbabayad ng loan mo once makapag-start ka na. Now, let's continue sa pag-process nitong ten thousand pesos loan natin. Click natin itong get another loan, tapos pagkatapos nyan, ayan, makikita ninyo, enter loan amount na tayo. So, nilagay natin ten thousand pesos, o utangin kasi natin yan. So, bali halimbawa kung meron kayong ten thousand pesos na offer, pwedeng five thousand lang yung, uh, pwede ninyong utangin. Nasa yung minimum kasi na pwedeng utangin ay five thousand. Tapos dito nga guys, makikita ninyo yung mga installment plan. So, pwedeng twelve months ninyong babayaran. Nasa one thousand two hundred thirty-two point three three per month yung bawat buwan mo sa ten thousand pesos kung twelve months. So, bali three point nine nine percent interest yan kada buwan. Yung nine months naman, one thousand five hundred ten point one one kada buwan yung bayad mo. Yung six months naman, two thousand one hundred fifteen. So, by the way guys, kung bago pa lang po kayo, kung first time po ninyo mag-loan, yung, nangya, yung sa akin po, yung first time ko mag-loan ng five thousand, isa lang yung option, nine months lang talaga siya pwedeng bayaran. So, ngayon dahil pang pangatlo ko na to, ayan, nakikita ko tatlo na yung options para sa akin. twelve months, nine months, at saka six months. So, piliin nga po natin itong six months para hindi masyado malaki yung interest natin. Kasi habang mas matagal mong babayaran, mas malaki din yung interest. So, mamaya guys, papakita ko sa inyo pag-compute ng interest pan kung gusto niyo malaman magkano ba yung interest na babayaran mo. So, mamaya pagkatapos nito. So, pagkatapos na, click na natin itong six months. So, yung six months nga pala yung pinili ko dyan guys. Kailangan mo rin pala maglagay guys ng isang number na para sa iyong emergency contact. Pwede kapatid mo, magulang mo, asawa mo, anak mo, pwede yan. Tapos dito sa pinakadulo, kailangan mo lang isulat yung relationship mo sa kanila. Yung sibling, yung sinulat ko, ibig sabihin kapatid yung nilagay ko. Tapos lalabas na dito, review your application. So kailangan i-check mo kung tama lahat. Kung hindi ka, kung meron kang wrong information na nailagay, pwede mo i-click itong edit user profile.
At dito sa pinakadulo guys, kailangan mong i-check itong maliit na box dito at saka i-click mo na itong submit. Lalabas na nga po kung magkano yung bali yung total amount na matatanggap mo. May three percent nga po pala guys na processing fee. Kaya yung matatanggap natin sa ten thousand pesos ay nine thousand seven hundred pesos lang. Kasi yung three percent ng ten thousand pesos ay three hundred pesos. Kaya ibabawas yan sa ten thousand pesos. Kaya yung total natin matatanggap nine thousand seven hundred pesos. Tapos dito na nga po lalabas na nga po yung mga detalye dito. Principal amount, tapos yung interest, tapos yung processing fee deduction, tapos yung duration or gaano katagal mo babayaran, six months payment due. So yung mag-uumpisa na kaagad yung bayad sa susunod na buwan pagkatapos mo ma-approve yung loan mo. Magsisend nga po pala sila ng text message sa yung GCash number at kailangan mong i-submit, ilagay yung code na matatanggap mo. At pagkatapos nga po yan, lalabas na to, congrats, your loan application is successful. So successful na nga po, pero kailangan mo pang maghintay. Sabi dito, your loan amount will be sent to your GCash account within twenty-four to forty-eight, day, forty-eight hours. Pero yung sa akin guys, sobrang bilis lang pumasok ng pera. Hindi pa nag five minutes, pasok na kaagad yung nine thousand seven hundred pesos ko sa aking account. At dito nga po, pagbalik natin dito sa borrow, makikita natin yung twenty thousand ay used out na. So, na-approve na po talaga yung ten thousand ko na bago. At tulad nga po ng sabi ko, i-compute po natin yung interest. So, yung ten thousand pesos, halimbawa kung anim na buwan mong babayaran, six months, two thousand one hundred fifteen point six seven kada buwan. two thousand one hundred fifteen point six seven kada buwan, i-times natin ng six months dahil six months natin babayaran. So, bali yung total na kukunin, makukuha ng GCash ay twelve thousand six hundred ninety-four. So, i-deduct natin yan sa ten thousand natin na principal. So, bali two thousand six hundred ninety-four yung interest na nabayaran natin sa loob ng anim na taon. So, two thousand six hundred ninety-four point zero two, magkano yan sa ten thousand? Tapos, i-multiply natin sa one hundred. So, bali twenty-six point nine percent lahat ng nabayaran mo sa loob ng anim na taon. So, ganyan ang pag-compute po ng interest. So, again, two thousand six hundred ninety-four point zero two ang interest na mababayaran mo sa ten thousand pesos sa GCash sa loob ng anim na, tao, na buwan. Mas malaki siya sa twelve thousand guys. I mean, mas malaki talaga kung twelve months at nine months guys. So, ipapakita ko sa inyo ha. two hundred twenty-three point three three kada buwan, tapos twelve months. So, ayan, magiging fourteen thousand six hundred seventy-nine. So, sobrang laki ng magiging interest. So, four thousand six hundred seventy-nine yung magiging interest mo. Kaya mas ma-, mas maganda kung may choice na six months, dapat six months lang mo lang bayaran. At saka, at siya nga pala guys, so dapat ay hindi kayo pwede mag-due. Kaya kailangan kung due siya sa katapusan ng buwan, kailangan niyo talaga magbayad. Kasi nag-i-interest din po siya kapag hindi po kayo nagbayad at or nagpipinalty po yung si GCash.
So that's all for this video guys. Kung nakatulong po sa inyo, huwag pong kalimutan mag-subscribe dito sa ating channel para palagi updated sa ating mga panibagong videos na maaaring kakailangan ninyo rin po in the future.